Guys, nandito na si Pure Gold.
Pa-wash out po.
So, guys. Wala kang kasama?
Andun sinisi ko. May lagnat.
Hmm. Bakit? Ikaw lang mag-isa, ano?
Oh, pero siya nag ano, ako lang nagbaba. Tulad ko yan dati rin. Nung una ako din, nagkalagnat din ako sa delivery.
Hindi mo lang... Ah, dalawa lang kayo?
Ah, but yung kaya.
Ikaw tinulungan ng kahira.
Kaya,
Ah, wait lang. Bigat ba yan?
medyo, medyo lang ma.
Excuse na dito. Hello po guys! Kumusta po at welcome po sa aking channel. So ito na nga, dumating na nga yung ating mga in-order ngayong araw ng Sabado, November fifteen, twenty twenty-five. So ayan, hindi na nga natin papasok sa loob kasi nga wala din ako mautusan kasi yung iba dito ay mabigat, no? Kasi yung anak ko ay may pasok, no, tuwing Sabado, and then si partner ay wala pa, nasa trabaho pa. Kaya ayan, magdi-display na tayo kasi maaga pa naman guys. Kaya kayang-kaya natin itong lahat i-display, no, para bukas ready na ang ating tindahan. So time check tayo, ang oras ngayon ay alas sais singko na ng gabi. Kaya ayan, umpisa na natin. At syempre, i-check muna natin lahat, no, para malaman natin kung ano yung mga nagsitaasan. So ito nga yung ating binayaran, naghalaga sa eight thousand plus. So ayan, kaya may tumaas siguro dyan. So ayan, panitaas na lang kasi ang mga bilihin, kaya ugaliin natin mag-check lagi ng resibo. So habang busy ako dito guys, gusto ko lang ibahagi, no, para dun sa mga baguhan pa lang magsari-sari store, para magkaroon ng idea, no, para maiwasan na hindi malugi ang inyong tindahan. So ito nga ang dahilan kung bakit hindi ako nagpapautang, kung bakit mahigpit ako dito sa aking tindahan. Siyempre guys, unang-una kasi yung mga customer natin, nasanay na kasi sila na hindi porket tindahan, yung may tindahan ka ay akala nila na marami kang pira, sa oras ng gipit sila, ikaw ang takbuhan. Tulad nga kagabi guys, yung customer ko, no, kasi dito naman siya nabili, no, minsan, at iyan nga, mangutang kaagad siya, ikakasahod lang niya. Kaya ayan, sinabi ko, bakit ka mangungutang kaagad ng alak? Alak pa kasi yung utangin niya, ang mahal ng puhunan. Ikakasahod mo lang, sabi ko sa kanya, eh, ang sabi nga niya, gipit daw, nagipit, marami siyang binabayaran. So, tayo ang pupuntahan para utangan ng alak, no? Ang lakas niya magbisyo, wala naman pala siyang pambili. Kaya, ayan, nasabihan ko siya na hindi maganda, no? Maganda rin kasi yung prangka tayo sa isang tao para matuto.
Para magpursige din, no, na magtipid, na marunong mag-budget, no? Hindi yung utang na lang dahil gipit, bigla ka na lang uutangan. Akala kasi nila pag may tindahan ka, marami kang pera. Hindi kasi nila alam, akala nila siguro yung pera ng binta sa ating tindahan ay pera natin. Hindi yun. Hindi natin yan pera. Pera yan ng tindahan kasi yung binta ng ating tindahan, ipamamili din natin kung ano yung kulang sa ating tindahan. O diba guys? Kaya talagang sobrang higpit tayo kasi ano na lang ipamimili natin kung ano yung nawala na sa ating tindahan. Kung puro na lang utangin nila yung ating mga paninda kasi yung iba din nangungutang din ng cash. Kaya ayan, medyo nag-stop na rin ako guys at nagpapautang naman ako pero ilan-ilan na lang talaga sila kasi ang hirap, no, lalo na ngayon na panay taas na lang ang bilihin, so magkano na lang ang tubo mo tapos uutangin pa nila, so hindi mo na napaikot yung puhunan kasi naka-stock na sa tao. E buti sana kung maasahan pagdating ng sahod, eh hindi, no. So yung iba kasi ay hindi magbayad, hindi porkit hindi singilin, hindi na sila magbabayad. May ganun talagang tao guys. Tulad nga dun sa isa namin pinautang na umutang lang siya, hindi namin alam na alis na pala siya sa trabaho. So ayun, hindi kami nabayaran. So kahit saan naman siya magpunta, kahit anong sipag ang gawin niya, pag mayroon naman siyang utang na tinatakasan dahil mapanglamang siya, so hindi rin siya aasinso, no? Di ba guys, pag may ganun, pag hindi ka nagbabayad ng utang, pag may atraso ka sa tao, may galit sa'yo, talagang hindi ka aasinso kahit anong sikap mo. Kaya hanggat maaari, wag natin yung gawin. Kailangan magbayad tayo pag may utang tayo para tayo ay aasinso. Masarap din kasi minsan guys na pagbigyan natin yung ating sarili, no? Pag may gusto tayong kainin na nakapag-order tayo dahil sa ating pagsisipag. So akala siguro nang nakakita na mapira na tayo, ganito ganyan, kasi nakapag-order tayo ng cravings natin. Yun yung nakikita lang kasi nila, hindi nila nakikita yung dinanas nating hirap, kung paano tayo nagsumikap para lang mabili natin din yung gusto nating kainin. Pero dati naman talaga guys ay sobrang tipid din ako kasi nga para makaipon kami kasi dahil sa aming pangarap na gustong maabot. Kaya sobrang pagtitipid talaga. Kaya kung may gusto akong kainin dati ay talagang tiis muna, no? Kasi nga mayroon kaming mas mahalagang bibilhin. So ayun, so sa awa ng Diyos ay natupad. Kaya ngayon, ayan, kung mayroon tayong cravings ay nabibili natin. Basta magsipag lang talaga tayo, no, para mabili natin. Tapos yung baby ko guys ay, hello nak! Busy sa kaka-Roblox. <laughs> Busy ang baby ko guys. Kainin mo na yung merienda, merienda niya guys. Kainin mo na han. So ayan guys, magdi-display muna ako. Busy-busy na naman tayo, pero okay lang dahil masaya naman tayo sa ating ginagawa.